Oo, talaga namang.
Ako muna ang uuna sa inyong dalawang may TV girl ha, na kumain at baka mahawa ng inyong halak.
<laughs> Kanina eh kami eh, inaalok na.
Titirhan ko na lang kayo.
Kami umuwi lang. Alam nang nauulan. Hindi kami napadalhan.
Oo.
Si ate ang nag-ano niyan, yung kapatid niya, yung matangkad. Nagluluto kanina.
O si Ana?
Hindi.
Rayalyn? Si Hakot Girl?
Hindi ko alam pangalan. Si Termos.
Yun, si Hakot Girl.
Ah, si Hakot Girl pala yon.
Naghakot sa company.
<laughs> Eh?
Naghakot ng handa dinala sa company.
Magaling si Ate Rayalyn.
<laughs>
<laughs> Yan guys, kinakain na niya.
Uy, wala tayong asukal.
Kamusta naman ang buhay mo, Sisi?
Aray, ahot lusong ang sipon, ahot lusong din ang ihi.
At basang-basa na eh, walang iya. Basang-basa ang puntiya.
Hindi ko na. Hindi naman.
<laughs> May magtira naman, aba. Magtira ka.
Wala tayong inumin nyo na lang puro
Ito mo si Baklaan.
Wala nga ako naririnig at ako may sipon.
maski. Mas maganda ang puro.
Oo, mo?
<laughs> Wala narinig na may spaghetti.
Wala doon na rin.
<laughs>
Ang kaning ito. Ikay magayan. Guys, tulungan nyo naman kami. <laughs>
Ah, anong gagawin ng viewer?
Saan?
Tulungan daw ng viewer. Anong gagawin? <laughs>
Tulungan nyo kaming mapapunta kay Liang ano, si Punato.
Oh, baka masuntok ko ang mukha mo.
<laughs>
Magaling at ako hindi napupuyat sa pag-ubo sa akin ay lahat papa.
Ay, bago mausisa, may dinalahit ng ubulala na.
Patay.
Balik palipat sa akin ha.
Papalipat namin kay ano, kay Mano, kay Kulot at saka kay Lee.
Ang hirap ng ganare.
Tama ng inyo na laang at wala nang magkasakit sa atin.
Ang hirap ng ganare, alam mo, pagka ano, may sipon na to, boy, hinahapo. Ang sakit na ng dibdib ko eh, ma.
O center, kahit naman ikay walang sipon na tubo, ikay may ano, halak.
Parang ano eh, malalaglag ng aking dibdib eh sa pag-ubo.
<laughs> Baka malaglag nga yan, ikapitan mo. <laughs> Ay, kami eh, magpapaano, insisit ka mang yan mamaya.
Uy, magtira ka naman.
Bay, bakla!
Dinadaan na kami sa kwento.
Ano, inubos mo ng hotdog?
Dinadaan kami sa kwento.
Patay guys, inubos na ang hotdog.
May dalawa pa naman.
Diyos ko.
Patay, di tigisa lang kami daan.
Mag-aagawan pa kami doon.
Diyos ko po. Yain na.
Ako muna't may ubo ka.
Nasa... Ba, ikaw din naman may ubo.
<laughs>
May dalawa daw hotdog. Nasaan ka?
Nasaan ang hotdog?
Nakain ko na.
Patay eh. Ano yung galing?
<laughs>
Ako muna't may ubo ka.
Para naman siya'y walang ubo eh.
Huwag ka kayo mag-away, dalawa kong kapatid na may halak. <laughs> Nag-aawa pa kayo sa harap ko, eh, para sa mga kayo may TV.
Inom na yung lemon, walang asukal. Mas maganda yung puro.
Di ikaw muna.
Sa asim na naman call center, maasim pa sa singit mo.
Ba, ay di ano, pagalingan na lang ng mukha.
Kumuha mo daw magic fruit.
Anong bisa na oh.
<laughs>
Hakot girl, masarap. May reno?
Masarap pala si Hakot Girl magluto eh.
Bilisan mo at ako'y ahot lusong na
Bawal sa iyo to.
Takam na takam na yung isang may TV.
lalamunan, ahot lusong na eh.
Bawal sa iyo.
Bawal sa iyo.
Paano pag in-x-ray kayo, kumain kayo niyan, hindi makikita niyo ipuro noodles sa ano, <laughs> sa...
Oo, noodle sa dibdib.
<coughs>
Mapanghinang kipay na rin.
Kahit naman iyan iwan ng ubo, mapanghi pa din ang kipay niyan at hindi naguhugas.
Wala ko nga.
Twice a month ha.
Pang ilang pansit na on.
<laughs> Ang anta.
Tigis na pala tayo.
Yeah.